Patuloy nga po yung ginagawang paghahanda para po sa pagbabalik ng traslasyon sa Quiapo sa Martes po yan. So, alamin po natin yung latest doon. Makakasama po natin si mobile journalist Ivan Tarinque. Ivan, kamusta sa Quiapo?
Yes, Maricel, ngayon yan, dito tayo sa plaza netong harap ng Basilica ng Nazareno dito. And makikita natin sa aking likuran, ito, papakita natin. Ito, pakita natin. Ayan, medyo marami-rami pa ang mga tao ngayon yung nag-aabang ng blessing. Ito, yung mga replikang sinasabi kanina na dapat pwedeng iuwi. Ito yung inuuwing replika ng Nazareno sa kani-kanilang mga probinsya. And ngayon nga, eh, nandito tayo sa harap dahil pinaalis na tayo dito kanina sa mismong plaza. Itong mismong plaza kanina, eh, pinaalis na tayo dahil nga daw pipinturahan na yung sahig bilang paghahanda sa translasyon sa January nine. Ito nga, nagtatayo na yung ibang mga ating mga tao dito ng uh, stage para din sa January nine. Ngayon, pag inikot natin kanina, itong, uh, ito inikot natin kanina, ito sinarado itong uh, pwestong ito dahil dito dumaan yung mga binabasbasang uh, replika ng Poong Nazareno hanggang kaninang uh, alauna ng hapon. Tapos kanina napansin natin may mga humahabol pang mga nagpapabless na replika. Matapos, matapos nga yan i-bless, eh, iuuwi na yan sa kani-kanilang mga probinsya at doon naman iikot. Pero ngayon makikita natin doon sa may bandang doon, iikot ka at iikot ko kayo. Dito kayo, bibigyan ko kayo ng live.
Nagulat ako biglang nawala si Ivan sa frame.
Bibigyan ko kayo ng live update. Ito, ito mga to, ito karamihan mga tao dito ay mga nagpapa, nag-aantay magpa-bless ng kanilang mga karo. Bit, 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 bit yung mga bit, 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 bit yung mga replika ay ng Nazareno. Ngayon, dito naman, kanina makikita natin, dito mapapansin natin, ito yung gilid nung Quiapo. Dito usually punuan, maraming tao, maraming nagbebenta. Pero ngayon makikita natin, napakaluwag. Pero kaninang uh, tanghali, wala naman talagang nagbebenta dito dahil nga dito dumaan yung mga yung mga karo na ipinasok doon sa gitna sa harap ng Basilica. Kanina na may mga nakita tayong uh, street sweeper para siguraduhin na malinis yung paligid nung, uh, ng simbahan. Marami rin nag-iikot na security uh, na wala dahil sinabi kanina, nasabihan tayo na umabot ng two hundred na pulis ang naka-estasyon at naka-detail ngayon.
Oo.
Kanina rin may nakita rin tayo mga pulis na naka-full combat uniform, may mga dalang mga automatic guns. Meron din tayo na naabutan na nag-iikot na bomb sniffing dog para siguraduhin talagang walang uh, walang hindi inaasahan na mangyayari.
Sa ngayon, wala pa namang untoward incident na nabalita sa atin o nasabi sa atin dito ngayon sa gilid ng simbahan. Pero pinayuhan ng mga otoridad na magdala ng tubig, payong at pamaypay para medyo magaan yung biya, uh, magaan yung pagbisita nila ngayon dito. Sa, sabi rin kanina ni Mayor Lacuna na umabot na, uh, estimated na aabot na two hundred, uh, na two million yung mga taong dadalo sa translasyon
Oo.
Teka muna.
sa
Oo.
Teka muna. Sa paglilibot mo na yan, di ba nakasalubong si Tanggol dyan? At saka... <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang Batang Quiapo.
Joby, wala pa naman.
Ini iniikot na tayo ni ano eh, iniikot na tayo ni Ivan
Wala pa naman.
Okay.
do sa paligid ng Quiapo Church eh. Pero kanina, Ivan, may dinaanan ka na isang linya na puro tindahan. Hindi ba yan? O mag-hello tayo dun sa kumakaway sa likod ni Ivan, nagposing pa yung girl tsaka yung boy.
Oo nga, nasa likod.
Oh. Hello din. Ay, <laughs> oh,
<laughs>
Eh.
dumadami pa kumakaway. Hindi yung dinaanan mo kanina ng mga tindahan, tatanggalin ba yan sa mismong araw ng traslasyon sa January nine? Kasi isang haba siya eh, yan sa gilid.
Yes, Maricel, kanina, ganun din yung ginawa kanina. Tinanggal din yung mga nagbebenta dito kasi dito nga iikot, dito balak umikot nung, uh, nung karo, nung mga dadalhin. Dito pabalik ng uh, Basilica, pero sinabi, wala pa namang update sa atin. Pero sure na wala yan dahil nga puno, mapupuno yung paligid ng simbahan ng mga deboto dyan on January nine.
Pero hanggang kailan pwedeng magpabasbas ng mga imahen para dun sa deboto? Kasi on the ninth of January, bawal na, di ba? Hindi na sila pwedeng magbasbas. So hanggang kailan pwede?
Maricel, hanggang ngayong araw na lang talaga actually, hanggang kaninang one thirty na lang yung mga huling babasbas ngayon.
Oh.
Kanina, yung mga naabutan natin kanina, late na sila dumating, mga four, four thirty na sila pumasok doon sa mga, uh, doon sa may plaza, pero walang uh, kasiguraduhan kanina kung mababasbasan ba yung kanilang uh, replika.
Yeah.
Pero kanina pagdaan natin, nabasa rin tayo nung uh, pagbabasbas ni Father nung, uh,
Oh.
You're blessed.
nung holy water.
Maganda. Blessed ka rin.
Bless ka rin.
Blessed ka rin. O teka muna, so malulungkot si ano, si Tindeng tsaka si Noy. Kasi
<laughs>
<laughs>
matatanggal yung mga magtitinda.
Oh, for, for January nine.
<laughs> For January nine, January nine. Okay, okay.
Ah.
<laughs> O sige, maraming salamat, Ivan Tarinque.
Anyway. <laughs>
Blessed ka ngayon. Natamaan ka ng ano, blessed water, ng holy water.
Blessing. Oo nga.
Holy water, yan.
Correct, correct. Thank you.
Mm.